Guys, ito na nga pala yung buko na huli namin. Hindi na na-videohan yung pag proseso, paglaga, tsaka pag-alis sa shell. So guys, samahan niyo ako magluto. Let's go! Dito naggisa tayo ng bawang. Tapos ilagay natin ang buko. Lagay natin ang sili, luya, sibuyas, at paminta. Yes po, of course, hahaluin natin. Siyempre, hindi mawawala ang toyo. Guys, comment naman kayo yung mga nakatikim na nitong buko, kung ano yung tunay na lasa. At huli natin ilalagay ang suka. Yun mga idol, okay na to. Luto na. Ito na yung buko natin.